Alam mo ba na baka lahat ng itinuro sa atin tungkol sa mundo ay mali? Paano kung ang mundo na tinatawag nilang bilog ay hindi nga pala ganoon? Panoorin mo ito dahil malalaman mo kung bakit marami ang naniniwala na ang mundo ay patag. Baka ikaw na ang susunod na magtaka, kaya't samahan mo akong tuklasin ang isang hindi kapanipaniwalang teorya na maaaring baguhin ang lahat ng alam mo. Welcome sa AstroPinoy, kung saan tatalakayan natin ang mga kontrobersyal na usapin. Ngayon, pag-uusapan natin ng isang teorya na patuloy na pinag-uusapan, ang Flat Earth Theory, na nagsasabi na ang mundo natin ay patag at hindi isang bilog na planeta tulad ng itinuro sa atin. Isang ideya na masyadong malayo sa ating mga naririnig sa paaralan, pero bakit nga ba may mga taong naniniwala rito? Tara, samahan niyo ko at tignan natin kung ano ang mga ebidensya na sumusuporta sa teoryang ito. Unang-una, tingnan natin ang mga sinaunang mapa. Bago pa magkaroon ng NASA at mga modernong siyentipiko, may mga sinaunang kultura na tulad ng mga Babilonyo at Griego na gumawa ng mga mapa na nagpapakita ng mundo bilang patag. Kung titignan natin ang mga mapa nila, makikita natin na wala silang anumang ideya ng curvature o kurba ng mundo. Kung ikaw ay isang tao na nabuhay noong panahong iyon, hindi mo mararamdaman ang bilis ng pag-ikot ng mundo. Ang tanong, bakit kaya nila itinuturing na patag ang mundo? At paano kung sa kabila ng lahat ng modernong teknolohiya, may ilang bagay na hindi natin napapansin? Kung ang mundo nga ay isang umiikot na bola, bakit hindi natin ito nararamdaman? Bakit hindi natin nakikita ang kurba sa mga dagat o sa horizon kapag tumingin tayo mula sa taas, tulad ng isang mataas na building o eroplano? Marami sa mga naniniwala sa flat earth ang nagsasabi na kahit tumayo ka sa mas pinakamataas na lugar o sumakay ka sa isang eroplano, hindi mo pa rin nakikita ang kurba ng mundo. Di ba't parang kakaiba yun? Kung ang mundo nga ay bilog, bakit ganun na lang ang level ng horizon? Di ba't dapat ito ay may kaunting curve? Marami ring mga eksperto ang nagsasabing ang mga eroplano ay dapat gumamit ng curve adjustments kapag lumilipad. Pero bakit hindi nila ginagawa ito? Isang paboritong ebidensya ng mga flat earth proponents ang mga larawan mula sa mga eroplano kung saan makikita mong ang horizon ay palaging level kahit gaano kataas ang iyong naroroon. Ang tanong, kung nasa itaas na tayo, bakit hindi natin nakikita ang mga curve ng mundo? Isang bagay pa na nakakagulat ay ang mga karagatan. Kapag tinitignan mo ang mga dagat at lawa, di ba't kita mo na level lang ang tubig? Kung ang mundo nga ay bilog, dapat may curve ang mga dagat, di ba? Bakit hindi nangyayari yon? Bakit parang hindi naaapektuhan ng level ng tubig kahit gaano tayo kataas o kababa?
Ngayon, isang malaking tanong na laging binabanggit sa science ang gravity. Sinasabi nila na dahil sa gravity, ang lahat ay hinahatak patungo sa gitna ng mundo. Pero paano kung hindi gravity ang nagdadala ng mga bagay sa atin? Paano kung ang paggalaw ng mga bagay ay may ibang dahilan na hindi pa natin naiintindihan? Kung ang mundo nga ay patag, paano ang gravity na madalas ipaliwanag na dahilan ng ating timbang? Hindi ko sinasabi na tama lahat ang argumentong ito, pero paano kung may mga bagay na hindi natin nakikita dahil na rin sa mga bagay na itinuro sa atin? Di ba't baka may ilang sikreto pa ang mundo na hindi pa natin natutuklasan? At baka ang flat earth theory ay may mga sagot na hindi pa natin nasusubukan. Ngayon, bago ka magdesisyon kung anong paniniwala ang tama, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para hindi ka mahuli sa mga susunod na video na puno ng makakagulat na impormasyon at mga teoryang tinatago sa atin. Ano sa tingin mo? Naniniwala ka ba ng mundo ay bilog o patag? I-comment mo na ang iyong opinion sa baba. Gusto kong marinig ang iyong mga saloobin. Salamat sa panonood, mga kaibigan. Tandaan, hindi masamang magtanong, mag-isip at magduda. Huwag kalimutan, stay curious at huwag matakot maghanap ng katotohanan.